Ayan guys, for today's video ay nandito tayo sa Masinloc Baywalk. Ayan. Medyo konti lang yung tao guys. Ayan, kasama natin si Baby Bryle. At yan. Mag-iiwan tayo dito ng sticker with free foot spa sa S D Wellness Spa, valid until October thirty-one, twenty twenty-four. Ayan. Ayan, mga tupad. Naglilinis ang mga tupad. Saan kaya natin magandang iiwan ito? Walang nakakita. Ayan, dito na lang siguro. Takpan natin ng bato para hindi makita. Ayan. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Ayan po. Guys, kung malapit kayo dito or nandito kayo, puntahan nyo na po. Ayan.